O sige kung paano kumain si Aita. Ay, really, sarap! Sarap! Siyempre pa din, we're... mga mo? Ha! Tuglang! <laughs> <laughs> Mama, baliktad na! Hoy, mm. baka mabaliktad ka! Baliktad mo, Kak. ka! Yan na pakipag-aay mo! kumain ng mga... No senior citizen speech in audio. Nice. Ayun oh. naman kayo naman kayo eh. Ilan ni.

kismi <tuk> aku ya, hmm. Ay, meseku ya, meseku ya. Meseku ya. Hmm. hi ya, <tuk tangan>

Tita, nakabidyo naman kayo eh. Derek din natin kumain. Si Eric, kumain Mo pare. Papadali <laughs> yung nyo no, kay kuya. Sa Saudi po. Next year pa, babalik yun Driver Electrician po. Bonso, ano, ano mo?